Ang pampano puti, kilala rin bilang white pampano, ay isang uri ng isdang karaniwang makikita sa mga palengke at merkado sa Pilipinas. Ito ay kilala sa kanyang malambot na karne at masarap na lasa na kinagigiliwan ng maraming mga Pilipino. Sa madaling salita, ang pampano puti ay isang paboritong pagkain sa maraming hapag-kainan sa bansa. Sa pagbili ng pampano puti sa Pilipinas, mayroong ilang mga bagay na dapat isaalang-alang upang matiyak na makakakuha ka ng sariwang at dekalidad na isda. Una sa lahat, mahalaga na bisitahin ang mga piling tindahan o palengke na kilala sa kanilang sariwang mga isda. Maaari kang magtanong sa mga lokal na mamimili o mga residente sa lugar upang alamin kung saan makakabili ng pinakamahusay na pampano puti sa iyong lugar. Kapag nasa palengke ka na, tinitingnan ng mga mamimili ang pampano puti sa mga sukat, kulay at kahalumigmigan ng mga mata. Ang isang sariwang pampano puti ay may malambot na balat at malinis na mata. Iwasan ang mga isdang may amoy o anyo ng pagkasira. Kapag pinindot ang balat, dapat itong bumalik sa orihinal na hugis at hindi mag-iwan ng marka. Kung ang pampano puti ay hindi direktang mula sa dagat at nasa mga higanteng kahon ng yelo sa palengke, mahalaga na tiyakin na ang yelo ay hindi tuyo na o nagbabawas na ng lamig. Ang sariwang isda ay dapat laging nasa tamang temperatura upang mapanatili ang kalidad nito. Kung maaari, piliin ang mga tindahan na gumagamit ng mga sistema ng pagpapalamig na may temperature monitoring upang matiyak na ang pampano puti ay hindi nalalagay sa peligro ng pagkasira. Bilang isang karaniwang praktika sa pagbili ng isda sa Pilipinas, maaari kang humingi ng tulong sa mga nagtitinda upang linisin at hiwain ang pampano puti bago ka umalis sa palengke. Maraming mga nagtitinda ang handang magserbisyo ng libre o may bayad para sa serbisyong ito. Sa ganitong paraan, masusiguro mo na ang pampano puti ay handa ng iluto kapag nauwi mo ito. Isa pang mahalagang bahagi ng pagbili ng pampano puti ay ang pagtukoy sa tamang presyo. Ang presyo ng pampano puti ay maaaring mag-iba-iba depende sa kalidad, laki, at demanda sa iyong lugar. Mahalaga na magkaroon ka ng kaalaman sa kasalukuyang presyo ng pampano puti bago ka bumili upang maiwasan ang pagiging sobra singil. Sa pagluluto ng pampano puti, maaari itong ihanda sa iba't ibang paraan. Isa sa mga pinakapopular na paraan ng pagluluto ng pampano puti sa Pilipinas ay ang pagprito nito.
Para sa simpleng lutong bahay, maaari itong haluan ng asin at paminta at iprito hanggang maging ginto ang kulay. Ang pampano puti ay maaari ring lutuin ng may mga gulay tulad ng kamatis, sibuyas at luya upang lumabas ang kanyang masarap na lasa. Bukod sa pagprito, marami pang ibang paraan ng pagluluto ng pampano puti. Maaari itong ihanda bilang sinigang, pinaksiw, sinaing o tinola. Ang pagpapasarap sa isang ulam na pampano puti ay nasa paggamit ng mga sariwang sangkap at tamang timpla ng mga paboritong rekado ng bawat pamilya. Sa kabuuan, ang pampano puti ay isang paboritong isda sa Pilipinas na madaling mabili sa mga palengke at merkado. Sa tamang pagtukoy sa sariwang isda at tamang pagluluto, tiyak na mapapasarap mo ang iyong kainan kasama ang pamilya at kaibigan. Ang pagbili at pagluluto ng pampano puti ay isang mahalagang bahagi ng kultura at tradisyon ng pagkain sa Pilipinas na patuloy na pinahahalagahan.